Like.
Ang laki.
Tawi.
<laughs> Burto-burto. <laughs> Kita mo na eh.
Lapang-lapang.
Ay, kwa, lima-lima.
Pinagdakkel man na.
Lima-lima.
Ang laki naman. Tsamba.
Kinana.
Tsamba, pare.
Gusto na nga raw dahil nagadaon.
Ano, pare? Ayun. Ito, meron. Ito si pare Alog. Yun. Iya. Dun sa. Asa to, pare? Atin natin nagang mga to. Napugsat. Kuha ni swata.
Pata na.
Napugsat mo ni.
Dapat ito ata.
Ito man lang, nagapan na. Kita mo na di ugat. Amo, gugyo na, baka pugsat. Ay, swata, pare, swata. Turungan na ito. Ito yung puno niya.
Eh. Unang pambait, eh.
Ano, malambot. Ah, linisan natin.
Kun iso, iso. Harot ato.
Ata, inay. Ata.
Ni, ito ni, oh.
Buro ka man, Roday.
Tama na, Roday, baka iso ata.
Ata ba?
Adya pa ini, pare, nagrumbok din eh.
Ata, ata. Wala bulong na.
Ang bulong na, hindi mo malaman kung ano. Ayan, okay na ni pare Alog.
Dakkel nga dati, Roday.
Lima-lima. Malambot sa ilalim ng kawayanan kasi.
Ang kita din eh, bayar.
Adyan ay nagrumbok din natin. Yan ti napuran nga kawayan.
Ito.
Lima-lima. Adda kargana, pare?
Adda.
Maysa-maysa lang kargana talaga, maysa puon, kasla singkamas.
Diba, kagisa lang nato lang.
Uy.
Ah, isang puno, isang ano rin, isang laman, parang singkamas pala siya.
Nagdidirakkel ti puno na.
Adu, aday.
Uy.
Ajay, ang iso, ajay.
Lakas tao, eh. Ay, Siguro ato,
matatawa. ay, na. Oo, natin eh. Ayan, oh, medyo malaki-laki. Matamis daw yan. Titikman natin mamaya.
Nasa pulong kastoy ka.
Kasla kakaparehas da ti boga niya.
Ube.
Ube ata. Ube pa daw doon.
Ayan, tekalay.
Violet nga ta.
Siguro ata na.
Ayun na. Ay, wood. The Genie. Si Dagtidalan.
Ano nyo kuya? Ano tayo?
Kanaray.
Nakita mata no nata.
Open ni.
Kalima-lima.
Tama baka lima-lima mat.
Meron open ni.
Basta kaliman.
Makano tayo na natin.
Narpakan ko naman.
Ube.
Ube.
Violet na eh.
Kaliman.
Oo. Kinawawa na ni Rudy yung kutsilyo natin, guys. Pinanghukay na yung singkamas. Ngayon lang nakatikim ng lupa yung kutsilyo ko na yan.
Ay, ube pa ito paray.
Ube. Ube nga, violet.
Maday bala.
Madi. Awanan ni. Talunan ni.
Ama,
Hamat!
Ni.
Masudak mat! Baka iswata, sa bali po na eh.
Mga kasi ito, biling ramot-ramutan.
Ay, lima-lima.
Okay nila oh.
One, lima-lima.
Ang tawi. Hindi kalman.
Churbol. Chamba. Ito malaki ka daw mga kalin.
Nay, gaduman.
Baka iswata pare, maramihan.
So, ataw, baka karumay.
Lima-lima. Oh, aji karot ka. Tutudok-tudok ka di ko ana, bulong na.
Kaya nagaduman natin para.
Chamba garuda.
Sigurado ka?
<laughs> Baka karot naman yan.
Ate,
Rode, sigurado ka ba? Ano ang palatandaan mo ng puno ng karot? May tinik. Ito, walang tinik.
Alam mo na di kuha na.
Oh, ito, wala nga tinik. Ito, may tinik. Ito yung karot.
Awan tudok na.
Pero andito yung puno niya, oh.
Ramo na dai. Kau teman na na.
May bantay ni Rudy ko, mga Rudy.
Aji ko na eh.
Alam man daw. Pada da. Kadapay tanay nagdakal. Basta yun lima-lima.
Ini. Ipon mo.
So, Parehas, pare.
Parehas.
Parehas sila ng puno.
Nagdakal man na daw.
Chamba.
Biro ka pa.
Mother bulatan.
Mother bulata talaga, pare.
<laughs> Mother bowl. Kamali baka namawi ni Ruday, may wangwang.
May sakapuaon.
Nabraw natin natin nagimas.
Abraham, bali mo to brawan.
Wala man.
Jack pa naraman na nata.
Naraman nakaba na ba iti ko para? Tugay.
Sauce na yung mas da.
Kaya Tatang mo ti Ruday.
Mas masarap pa daw sa tugay.
One.
Marami. <laughs> Ano, pare?
Naunan tatang mau.
Baka pasubok ni tatang mo ito eh.
Madi?
Ano ka duman tikas dito na?
Ano?
Kung kagbalong bagas nga ruda. Pare.
Kahit di ka na magbaon ng kanin pag may ganito eh.
Nay.
Mabalahibo eh. Para mo, karot kasi maramihan siya.
Ibusto pa yung mga tataw eh. Nay.
Ang laki.
Tawi.
<laughs> Burto-burto. <laughs> Kita mo na eh.
Rapang-rapang.
Ay, ko ah, lima-lima.
Pinagdakkel man.
Lima-lima.
Ang laki naman. Tsamba.
Kinana.
Tsamba, pare.
Gusto na nga ruda, nagadaon.
Ito mo eh, lima-lima. Ito itsura ng lima-lima.
Gawid.
Ayan.
Ito para, ito dasan ta.
Ano na, no naimas. Iyawid ta bidyo ni parating, paikakita ta no isaw.
Ma?
Iso ataw eh.
Iso. Madi mo tudok-tudukan di ko ana ni.
Ang dami, ang dami oh. Ayan, lima-lima. First time natin makakatikim nito kung sakasakali. Ang laki pa niya.
Naglambong damdaman gayo.
Ayan.
Ay, sakom na iwang. Ay, ulo tayo kargam.
Tani.
Sige, Rudy.
Kaya kaduha ta nga ruda na.
Adun ano, paypay soto, pakita ta kay ni Rudy. Ay, kini Wangwang.
Parehas da niya, kuya.
Kita pare, parehas.
Papares da, pare.
Ay, isaw, nga rod.
Papares da. Tsamba.
Kita may diferensya na di na tayo ni.
Kagayam takto na ata na.
Ayan oh. Good, lalaki oh. Parehas sila. Ibig sabihin, lima-lima rin yan talaga. Masarap yan, masarap. Anong lasa?
Kumlalaaba.